Mga kontraktor, tuwang-tuwa dahil ayan na naman. Dahil sa patuloy na pagbaha, meron na naman silang dahilan para humingi na naman ng mas malaking budget para sa flood control. At ibig sabihin niyan, lalo silang yayaman habang maraming pondo na nakalaan sa flood control. Alam niyo po, nung kabataan ko, sa totoo lang, gustong-gusto kong bagyo. Kasi bilang isang hikain, matapos ang bagyo, napakalinis ng hangin. Dahil yan naman po talaga ang nangyayari kapag bumabagyo. Pinagagalitan ako ng lola ko dahil sinasabi niya, ang dami-daming mga tao na napeperwisyo dahil sa baha, dahil sa bagyo, dami nawawala ng tahanan, kaya ikaw, wag mong sasabihin gusto mong bagyo dahil yan ay dilubyo. Pero mga kaibigan, sa tingin ko, ito mga sunod-sunod na pangyayari na ang lalakas ng bagyo at patuloy na tayo nagbabaha, ayan po'y senyales na sa ating Panginoon. Pag pinag-usapan po natin ang solusyon sa korupsyon sa flood control, eh hindi po sapat yung sinasabi na iba na kinakailangan putulin na yung relasyon between sa district engineers at saka mga congressman at senatong, putulin na yung ginagawain ng mga senatong at congressman na nag-i-insert sa national budget, kinakailangan ipasa na as is ang National Expenditure Program para masigurado na lahat ng mga programa ay napag-aralan bago maipasok at malaanan ng pondo. Tama po lahat yon. Pero sa totoo lang, hindi po matatapos ang korupsyon kung yan lang ang gagawin natin dahil ang mga buwaya sa ating lipunan ay gagawa at gagawa pa rin ng mga pamamaraan. Yung sinasabi ninyo na kinakailangan may physical audit sa progress ng lahat ng flood control project, eh hindi mo nga makikita yan eh dahil desilting at saka dredging yan eh. Paano mo naman magkakaroon ng physical audit dyan? Siguro, i-measure mo yung mga nahukay na mga dumi sa mga estero at yun ang magiging basehan ng physical audit. Pero napakahirap, napakahirap pa rin po niyan. Pwede naman sila magtambak lang at sabihin, ayan, oh, galing yan sa estero at sa kanal. No? So talagang kapag tarantado ang mga kontratista at saka ang kanilang mga politiko, mga backers, napakahirap silang mahuli. Ano naman yung mabuting balita, yung senyales na pinapadala ng Panginoon sa atin? Siguro po, eh talagang sa kabila ng delubyo na dinadala ng mga malalakas na bagyo, kasama na dyan yung mga napakataas tubig baha, yan po'y senyales. Gumalaw na kayo, taong bayan. Hindi sapat yung sinasabi ninyong mga audit-audit, yung mga putol-putol ng relasyon, yung mga wala nang pakialam mga congressman, senatong sa mga flood control projects, bawal na insertion. Ang kinakailangan po, magpalit na tayo ng gobyerno. Ano ba naman kayo? Kung ngayon hindi nyo pa alam na ang kinakailangan na paalisin yung mga Marcos Jr. ang kanyang pinsan na Romualdez at lahat ng kanilang mga cronies, eh ngayon po siguro, alam nyo na, yan ang senyales at mensahe ng Panginoon. Lumabas na kayo sa inyong mga tahanan at talagang ipakita nyo na yung galit ninyo bunsod dito sa korupsyon na lantaran na ibinalik ng kulturang Marcos.
Talaga nga naman po, ako talaga, minsan hindi ko mapatawad ang sarili ko dahil isa ako sa binudol ng lintik na Marcos na yan, no? Pero pinatawad ko na rin ang sarili ko at ngayon sinasabi ko, gagamitin ko na lang itong galit ko para nga iparating ang mensahe sa inyo. Magalit na kayo ng todo-todo, ano ba kayo? Pati yung mga may konting kaya dyan na ang mga kotse ngayon ay lumulutang sa tubig baha. Alam nyo ba hong napakahirap na niyang paayos yung kotse na lumulutang sa tubig baha? Lalo na ngayon, ang mga bagong kotse, puro computerized. Nako, sa Amerika po, binibenta na ng walang balor yung mga kotse na nalulubog sa tubig baha kasi napakahirap na pong ayusin ang computer system niyan. So pati kayo mga komportable sa buhay, ang mensahe ng Panginoon siguro, magalit na kayo sa kultura ng korupsyon na ibinalik nitong Marcos Jr. Nako, kahit ano pong reforma ang gagawin nyo, kahit anong investigasyon ang gagawin nyo, habang ang nasa tuktok ay hindi namumuhay ng isang buhay para magsilbing halimbawa sa lahat that corruption does not pay, hindi po magkakaroon ng solusyon ang problema natin sa korupsyon. Kaya talaga pong mahirap po at talagang delubyo itong dinadanas natin. Yang galit pong yan, huwag niyo pong kakalimutan yan. Ilabas niyo po yan sa inyong panawagan. Tama na, sobra na Marcos, alis ka na dyan. Ano ba naman yan? Ang katotohanan naman yan, hindi ka mananalo dyan kung hindi ka inendorso ng mga Duterte na pinakulong mo ngayon sa The Hague. Hindi ka lang walang utang na loob, ikaw talaga ay recorded sa Guinness Book of World Record, ang pamilya mo as one of the most corrupt in the whole world. Kaya naman, nagtataka pa ba kayo na mga DPWH, mga COA auditors, mga kontratista, mga congressman, mga senatong, eh lahat sila eh nagkukuntsabahan para nakawin ang kaban ng bayan kasi nga po ang pinakamataas na namumuno, ang tingin ng tao at sa katunayan ay corrupt. Hindi ako nagtataka na habang tayo lumulutang-lutang na naman sa baha dyan sa maraming lugar ng Luzon, hindi lang nagkakamot ng ulo yung Marcos Jr. na yan, nagsasabi, nagtatanong na naman, anong gagawin natin? Baka nagpa-party-party pa yung mga yan dahil wala namang pakialam yan sa paghihirap ng sambayanang Pilipino. Sa kanila, bahala kayo, mahirap kayo noon, mahirap pa rin kayo ngayon, yan ang inyong tadhana dahil kapag kayo'y naahon sa kahirapan, paano nila mabibili ang boto nyo pagdating sa panahon ng eleksyon? Ang kinakailangan po talaga natin ngayon para matigil ng kultura ng korupsyon, e pagbabago sa ating pag-iisip. Ang gobyerno hindi dapat dahilan para yumaman ang mga politiko. Ang gobyerno dahilan po yan para magkaroon ng benepisyo ang taong bayan. Kaya nga po ako, hinihimok ko lahat ng mga Pilipino sa Europa. Kayo pong mga taga-Europa, hindi gaya ng mga nasa Amerika, nakikita nyo po kung paano ginagastos ang pondo na galing sa kaban ng bayan. Ginagastos po yan sa libreng gamot at libreng paggamot, universal healthcare, na aking kinopya at dinala na sa Pilipinas. Hindi lang maging matagumpay dahil kinukurakot pa rin para sa flood control projects ang mga pondo na nakalaan sa kalusugan ng mga mahihirap.
Sos Mariosep naman. O nakikita naman nila dito yung mga Pilipino sa Europa. Ang paaral libre from grade school, high school at sa ilang mga bansa hanggang university. At kung merong mang bayad sa university, napakaliit kung kukumpara dito sa Pilipinas. O at bukod pa dyan, eh yung social security na talaga namang alam nila na kapag sila ay nagtrabaho habang sila ay malakas pa, eh meron silang gagastusin pag sila matanda kasi ang kanilang mga social security benefits dito, 80% na kanilang huling sweldo. Hindi gaya dyan sa Pilipinas, ang liit-liit ng nakukuhang pensyon sa SSS at sa GSIS. Ay nako, gumising na kayo mga Pilipino, no? Kung hindi kayo gigising, kung hindi kayo magagalit, patuloy tayo na magdurusa, patuloy tayo na magugutom, patuloy tayo na walang kinabukasan na aasahan dahil ang mga nagtatamasa lamang ng lahat ng mga grasya ng Panginoon ay mga politiko, mga cronies ni Marcos, mga contractors, mga COA auditors, at mga BIR collectors. Ano pa bang kinakailangan para kayo magalit at lumabas at sisantihin na yung Marcos Jr. na yan?